Magandang gabi mga boss. Okay, panoorin lang natin tong naglalaro dito. Okay. Shoutout natin ang may-ari ng video, si Eduardo. Shoutout sa iyo, boss. Mag-reaction video lang ako dito sa mga naglalaro sa inyong lugar dyan. Okay? Panoorin natin, may magandang ano dito eh, tricks. Yung pula. Okay, simulan natin to. Then, ano tayo, papakita natin bakit natalo. Okay, yung pagkakamali. Ano lang naman to, reaction video lang. Okay. 3-13, yan na. Yan. Common. Common yan, pero madalas yan na ano. Yan, dyan, tinira. Bookline yan mga bossing. <clears throat> Nasa libro ng 3-13. 11-7. Siniguro. Yun ang mali, yung 10-6, no? Kaya nagkaroon ng trick si Pula. Mali yung 10-6 eh. Ayan o, yun. Yan yung sinasabi. No choice ka, kakain ka. Ayun o. Magagaling ang player mo dyan, Boss Eduardo, no?
Grabing lansisa. Uy!
Talagang magagaling sila, no? Araw-araw kasi sila dyan eh. Okay, pakita natin yung ano sa board, yung kanilang ano, i-explain lang natin. Okay, ang kanilang labanan ay dito pumasok sa 115 versus 313. Tapos nagre-real. O, sa panulat ni A. Hison o Agustin Hison, mga bossing. Pag real, 116, nag 314, 51, 51. 16-13, ang ginawa ay 14-16, pumasok sa page 296. Ayan dyan o. Sa 296 na yan. <clears throat> Yan palang laban ng yan ay recorded sa laban ng Pedring versus Willie Padua Tuguegarao. Ayan. Yan ang <clears throat> ano, naging labanan pala, recorded. Tingnan natin dun sa board yung naging pangyayari. Dito tayo sa board. Okay, ito yung tirahan nila. 3-13 ginamit. Yan.
Pumasok, ayun, yung sa page 296. Siniguro, pinakain. Yan, tapos dito naman. Tumira ang black dito, ang white dyan. Dito yung black. Pumasok siya dito. Siniguro ulit. Nagka-error yung dilaw doon sa video natin pinanood. Kasi dito siya tumira. So, pagkain, binawi agad. Hindi niya nabilang na preparado na yung lanse. Di ba? Pinakain lang. Pinakain. Yan o. Apat. Lamang na sa piyesa, lamang pa sa pwesto. Okay, balik natin. Dito kasi, mga bossing, katulad ng pinakita natin sa libro, pag siguro dyan, dito lang dapat. Yan. Para walang butas na madaanan yung lanse. Dito ka lang, tapos pagkain, saka mo bawiin. Siguro alam niya ni boss, nakalimutan niya lang. Okay. Naalala niya yung ganyang position. Nalimutan niya, no? Yan. Tapos ang gagawin niya ng black sa libro, dito siya. Sa puti naman, bubukas na yan. Tapos ganyan. Yan. Yan na ang magiging labanan. Ngayon, sa libro ng itim, ito agad tinitira. Doon sa pinakita natin. Kasi kung ito ititira niya, titira na dito yung puti. Magiging late yung timing niya kasi pag siniguro niya, makakalusot na to. Yan o, dadama. O, di ba? Pag pinabalik, lugi na ng isa. Paano? Malulugi na ng isa, mga boss. Yan o, 4, 5, di ba? Kaya doon sa libro, ng second move na 313, pagbukas pa lang dito, sinisiguro na. Dito naman ang white, yan, atras. Okay. Tapos, dito agad, dito naman. Dito agad, dito naman. Pagpunta dito, dito pupunta ang puti. May libro din yan sa puti, eh. Dito siya. Kasi tabla nga lang ang ending nito. Pagpunta dyan ng puti, poporma ang itim dito. Yan, sa unang tingin, lamang ang itim. Bakit? Ay syempre, pag tumira ang white dyan, ito ay titira. Matatatluhan. Pag dito naman, papakain, madadalawahan. Okay. Pag dito naman siya, siniguro niya, papakain doon. Lalamang dito ang itim. Dito siya, dito lang. Dito siya. Dito lang siya. Siguruhin niya yun eh. Pag sumabay, O, dito. Magiging 3 versus 2 pa. Mahaba pa ang laban. Okay, mga bossing. Dito siya. Dito. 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 May pangsabay. Mahaba pa ang laban. Okay. Pero dito, mga bossing, tabla na agad. Once na pagtira dyan ng itim, dito na agad ang puti. Sa libro naman yan ng puti. Oh. Pinapakain yan. Didama na ano. Tapos papakain ulit. Ya, kain. Kain dalawa. Siyempre, pipigilan na makadama yan. Papabalikin ng black. Aabante siya. Ayan. Diyan ang magtatablahan. Oh. Dito. Dito. Sacrifice. Siya. Bababa. Dadama. Papabayaan na yan. Oh, yan. Tabla. Yan sana ang ending, ano. Kung nakuha yung magandang tira sa puti. Okay. Salamat, Boss Duard. Magagaling player mo dyan. Okay. Sana payagan mo ako na makapag-reaction video. Then makakakuha kami ng mga ano, ng mga aral sa mga larong pinapakita mo. Okay. Para yung mga ano, iba natin viewers, makita yung mga tamang sulong, no, sa mga ganong tricks. Okay. Salamat. Share-share lang tayo ng ating mga video.